Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang isa sa mga dokumento ng simbahan, kung hindi ako nagkakamali, Evangelii Nuntiandi, ay nagsabi ng ganito, no? Modern men listen to witnesses than to teachers. And if they listen to teachers, it is because they are witnesses. Ang mga tao sa kasalukuyang panahon ay nakikinig sa mga saksi, hindi sa mga guro. Kung sila man ay nakikinig sa mga guro o guro, yun ay sapagkat sila ay mga saksi. We have to walk the talk. No? Walk the talk. Ibig sabihin kung ano ang sinasabi mo, iyon ang gawin mo. Lalo pa nga kung ang mga salitang ito ay galing sa mga tagapagturo, galing sa mga sa komunidad, halimbawa ay kagaya ng pari. Kung ating kukunin ang tema ng mga pagbasa, sa unang pagbasa at sa ikalawang pagbasa, ang Ebanghelyo, medyo mahirap sa una. Ano bang kinalaman ni Ruth doon sa sasakilos ng salita, no? Pero maganda yung sinabi ni Boaz. Anong sabi ni Boaz kay Ruth? Nabalitaan ko ang lahat ng ginawa mo sa iyong biyanan mula nang mamatay ang iyong asawa. Alam ko ring iniwan mo ang iyong mga magulang at sariling bayan upang makipamayan sa isang lugar na wala kang kakilala. Tapos sa gospel yon. Okay? Ang sinasabi, dapat ay gawin ninyo kung ano ang inyong sinasabi. Hindi katulad ng mga Pariseyo, hindi katulad ng mga skriba. Marami silang ipinapapataw na batas, pero hindi naman sila kumikilos. Hindi nila sinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Between the two situation, palagay ko ang salitang makukuha natin doon is integrity. Mahalaga yung integridad. Pag sinabi nating integrity, ano mga katulad na salita o derivatives ng integrity? Integrated, integral. Pag sinabi nating integrated, Ungos Integrated National High School, isa.
Integral, mahalaga. Parang ganun. Kapag sinabi nating integrity, may isa, no? Pareho. Ibig sabihin, buo. Katulad ni Ruth, may integridad siya. Dahil iniwan niya yung kanyang bayan, ang kanyang mga kamag-anak, kahit mahirap, para kalingain yung kanyang biyanan na hindi na niya dapat pananagutan pa. So that's integrity. Ayun din naman yung pagsasaisa ng salita o gawa, katulad ng hinahanap ng ating Panginoong Hesukristo sa mga skriba at sa mga Pariseo, ang ibig sabihin, integrity. Kung ano ang sinasabi mo, gawin mo. Ngayon, kung hindi mo ginagawa yung sinasabi mo, huwag ka na lang patawag na guro, huwag ka na lang patawag na teacher, huwag ka na lang patawag na father. <laughs> Sayang. Parang ganun. Okay? So, tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa mga honorifics. Hani, pag sinabi nating honorifics, yan, si engineer, si architect, si attorney, si father, si ma'am, o si teacher. Pero sana, more than a title of entitlement, maging ano na lang siguro yun, identification, so that we can easily identify each other. Hani, ibig sabihin ng identification, punta ka doon kay Reymar. Sino pong Reymar? Yung pari. Si Father. Punta ka doon kay Edwin. Sino pong Edwin? Yung architect. Si architect. Madali lang. Para ma-identify lang natin ang isa't isa. Yun yung pari. Yun yung police. Yun yung teacher. Yun yung engineer. Ayan. Pero kasi sa ibang lugar, mas neutral. They call each other Mr., Miss. Oh, Mr. Olila, Miss ganito. Okay? Kasi kahit paano din naman, may dating din yung, si architect yan. Si father yan. So, kahit paano medyo medyo may dating. No? Pero siguro, be that as it may, pangatawanan na lang natin. Ani, pag sinabi nating pangatawanan, siyempre ang root word ng pangatawanan ay katawan, bigyan natin ng kilos. Ani, bigyan natin ng laman kung papaano tayong kinikilala ng mga tao. So, integrity, yung kaisahan ng salita at gawa. Amen.